Ayan guys, nandito po kami sa malapit sa PX Mart kasi pupunta kami ng alaga ko dyan sa ano, PX Mart dahil bibili po kami ng yogurt at ilalagay po sa prutas.
Ang init, guys. Kahit ang aga-aga pa. Ano pa lang ngayon? Wala pang 8:30 ng umaga. So, ang init sobra.
Super ganda itong mga bulaklak, guys, ng orchids, dilaw at saka violet. Ang gaganda, very colorful. Ayan guys, di ba? Ang hirap itulak itong ano, wheelchair ng lola ko. Pagewang-gewang kasi wala akong ano eh, wala akong taga-video kaya sariling sikap, guys. Ganito talaga pag ano, content creator ka. Ikaw na yung cameraman, ikaw pa yung director, ikaw pa yung ano, <laughs> nagbinibideo mo yung mga ano, nadadaanan mo. Ayan guys. Ayan. Pero enjoy naman po. Ayan. Let's enjoy. Ayan guys. Ang init pa naman ng panahon. Grabe. At least maaga kami pumunta at isang oras lang kami dito at uuwi na kami kasi sobrang init. So, ayan guys, thank you for watching. Ang init, uwi na po kami. Thank you. God bless po.